Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa labor variance. Ano-ano nga bang iba't ibang klase ng labor variance at paano natin masasabi kung ang labor variance ay favorable or unfavorable? Okay, sige, start tayo. Let's go! Ayan, so ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa labor variance. Labor variance. So kagaya ng ating last lecture video tungkol sa materials variance, ang labor variance ay may dalawang klase din. Nakukuha natin yung variance sa labor pag yung actual rate ng isang empleyado ay iba doon sa kanyang standard rate. Pag sinabing rate, yun yung kanyang per oras, no? Magkano bang kanyang per oras? Dapat ito lang yung kanyang seswelduhin, pero iba yung kanyang nasweldo. So nagkaroon ng variance minsan sa rate. Ang isa pang source ng variance sa labor ay yung oras ng tinrabaho. Halimbawa is pag nagagawa tayo ng mountain bike. Pag nag-a-assemble tayo ng mountain bike, ito lang dapat yung oras na dapat makonsume ng isang worker. Kaya lang, may mga pagkakataon na hindi yun yung nangyayari. So yung actual na hours ng kanyang tinrabaho, iba sa kanyang standard hours na dapat trabahuhin. So again, kagaya ng ating materials variance, ang labor variance ay pwedeng nagkaroon ng variance sa price, pero this time, hindi price kasi wala namang presyo. Pero instead of price, ang gagamitin natin ay rate. Yan. At yung isa, quantity, pero dahil hindi naman yan goods, kundi oras, edi hours. Yan. So kapag meron tayong variance sa rate, ang tawag natin doon, labor rate variance. Pag meron naman tayong variance sa oras, ang tawag natin doon, labor efficiency variance. Yan. So meron tayong dalawang klase ng labor variance, labor rate variance or LRV, tapos yung labor efficiency variance or LEV. So meron din tayong code pag tayo magko-compute ng variance ng labor rate at saka ng labor efficiency variance. Kung yung ating materials variance, meron tayong APAC-SAPAC standard para ma-compute mo yung materials price variance at saka yung materials quantity variance. Si labor variance meron din. So meron tayong AHAR. Tatandaan natin yung pinakang kaliwa ay lahat actual. Actual lahat yan. AHAR, ASAR, yung gitna, ASAR, and SHISR.
So yung pinakang kanan, standard yan. Puro standard lahat. Okay? Yan. So AHAR, ASAR, SHISR. O, madaling tandaan, ano? AHAR, ASAR, SHISR. So yung AHAR tsaka ASAR, yan yung ating labor rate variance. Yan. Labor rate variance. Bakit nagkaroon ng labor rate variance? Pansinin natin, yung ating hours parehas actual, walang pinag-iba yung dalawa. Ang may difference is yung rate. So ito, actual rate. Itong isa, standard rate. So nagkaroon tayo ng variance sa rate, kaya tinawag na labor rate variance. Yung isa naman, yung ASAR tsaka SHISR, yan, nagkaroon tayo ng labor efficiency variance. So dahil efficiency, tingnan mo yung hours, yung hours ang magkaiba sa kanila. Actual hours at saka standard hours. Yung rate parehas na standard. So huwag kakalimutan yung positioning para hindi kayo malito pag magko-compute ng labor rate variance tsaka labor efficiency variance. So AHAR, ASAR, SHISR. So ang gagawa natin ng mathematical formula, labor rate variance is equal to actual rate minus standard rate times actual hours. So yun ay pagmaminusin mo kasi itong dalawa, eh, AHAR tsaka ASAR. Tapos yung isa naman, ASAR tsaka SHISR, pagmaminusin mo din para makuha mo yung variance. And then yung labor efficiency variance naman, dahil meron silang difference sa hours, edi yun yung ating pagmaminusin. Actual hours minus standard hours equals standard rate. So again, labor efficiency variance, actual hours minus standard hours times standard rate. Okay? So, simple lang siya, no? Hindi katulad ng materials price variance, merong at the time of purchase and at the time of usage. Dito wala. Yung labor rate variance, yan lang talaga yan. Okay? So, pare-parehas lang yung gagamitin mong actual hours dito sa labor rate variance at saka yung actual hours sa labor efficiency variance. So ngayon, paano natin malalaman kung favorable or unfavorable? So same concept ng materials variance, kapag yung actual mo mas malaki sa standard, edi that is unfavorable. Halimbawa, mas malaki yung rate ng isang empleyado doon sa dapat lang niya matanggap na rate. So unfavorable yun kasi napagastos tayo. O kaya naman, mas mahaba yung oras na tinrabaho na dapat niyang trabahuhin lang. So mas marami tayong pinasweldo din. So unfavorable yon. Pero kapag mas malaki naman yung ating standard kaysa sa actual, so mas maliit yung actual sa standard, favorable yan.
Okay? Favorable. So, halimbawa, nakatipid ka sa pasweldo dahil mas maliit yung actual rate na binayad mo kaysa sa standard rate, o di mas tipid ka. O kaya naman, mas mabilis natapos ng isang empleyado yung kanyang trabaho kaysa doon sa dapat. So yung actual, no, mas mabilis sa standard. So favorable din yun. Okay? So ang combination nitong dalawa, <clears throat> kung parehas favorable, edi pag-a-add. Kung parehas unfavorable, edi pag-a-add. Pero pag yung isa favorable at yung isa unfavorable, kunin mo yung neto nila, tapos kung ano yung mas malaki, yun yung matitira. Kung favorable man or unfavorable. So yun yung total nating labor rate variance na one way. So yung actual mo minus yung standard mo, yan yung one-way variance na labor variance. So ganun lang kasimple yung labor variance natin. No? So para mas maintindihan, meron tayo ditong pin-prepare na exercise. Okay, sige, next slide tayo. Yan. So basahin ko muna yung problem. RMV's Cortinas manufactures curtains. Cortina number 1234 requires the following. Direct labor standard, 10 hours at 20 pesos per hour. So explain ko muna yon. Nagmamanufacture daw tayo ng cortina. Tapos, ang standard hours, ibig sabihin, dapat ang isang cortina matatapos siya ng 10 oras. Yun yung standard. Natatapos natin ang isang kortina sa loob ng 10 oras. At ang bayad natin sa bawat isang oras ay 20 pesos dapat. So ito yung standard rate. Yan, standard rate yan. Ito yung standard hours. Tuloy natin. During the second quarter, the company purchased 22,000 square yards at a cost of 88,300 pesos and used 21,500 square yards to produce 2,000 cortina number 1234s. Direct labor total 20,100 hours for 412,050. So requirement, compute the labor rate and the labor efficiency variance. So tip lang, pag magko-compute kayo ng labor variances, do not make pansin materials. Kasi pang materials variance yan eh. Ibig sabihin, itong square yards, yan ay materyales. Tsaka ito. So, wag mo nang papansinin yan. Tanggalin mo na yan. Ang kailangan mong pansinin, ilan yung actual hours at yung actual rate. O, sinabi na dito, ang actual hours na nagamit is 20,100 hours. Sinabi na rin naman dito kung ilan yung total ng actual cost. Kasi ito actual cost yan. So therefore, ang total nating actual direct labor cost is 412,050.
50. <clears throat> Yan na yun. Kasi kahit hindi mo na hanapin, kahit hindi mo na alamin yung actual rate, sinabi na kung magkano yung actual cost ng direct labor. Eh ito yung para dun yun, actual yan. Okay? Next. Actual hours, standard rate. Yan. So sinabi dito, actual hours mo, 20,100 hours. Yan yung actual na nagamit na oras. Standard rate, ang isang oras daw na binabayad mo dapat 20,000 hours. So times 20 pesos. <clears throat> So, compute natin. So that is 402,000 pesos. Yan. Then the last one, standard hours, standard rate. So meron kang AHAR, ASAR, SISR. Standard hours, ayan, ito. Hindi given yung standard hours total. Pero alam mo, ang isang kortina dapat matapos ng 10 oras. Eh nakapag-produce ka ng 2,000 kortina. So therefore, ang standard hours mo, yung 2,000 na kortina, tapos ang isang kortina dapat 10,000 daw, at 10 hours. So therefore, ang inyong standard hours is 20,000 hours. So ibig sabihin, kung magpuproduce tayo ng 2,000 curtains, dapat ang magamit mong labor hours ay 20,000. Okay? And then, ang rate mo is 20 pesos ang isang oras. So, that is equal to 400,000. So, 20,000 times 20 is 400,000. So, meron ka ng mga amounts. Compute natin yung labor rate variance. 412,050 minus 402,000. So, meron kang 10,050 na unfavorable. O, bakit unfavorable ulit? Kasi mas malaki yung ating actual kaysa sa standard. Yan, mas malaki yung actual rate sa standard rate. Okay, kaya nagkaroon tayo ng unfavorable. Ito namang isa, 402,000 minus 400,000. So meron kang 2,000 labor efficiency variance, 2,000 also unfavorable. So since parehas tayong unfavorable, ang total labor variance mo is 12,050 unfavorable.
Okay? So again, pag magsasagot tayo ng mga labor variances, ang papansinin mo lang ay yung may mga kinalaman sa labor. Ibig sabihin, yung materyales, huwag mo na yung papansinin. Ano lang bang kailangan mo sa labor variances computation? Una, yung actual hours, tsaka actual rate. Kung may given na siyang actual cost, kagaya nito, ito na yun. Okay? Yung actual hours given, 20,100, standard rate per hour, 20 pesos, given na din. Standard hours, yan ang hindi given. Kailangan mo siyang computein. Nakapag-produce ka ng 2,000 curtains, ilang oras daw dapat ang isang kortina? 10 oras. O di dapat, ang makukonsume mo dyan, dapat 20,000 hours. Yun yung standard. Tapos ang bayad sa isang oras, based on standard, 20 pesos. So ang standard mo lang dapat, 400,000. Yan. So from there, pwede mo na kung makompute yung labor rate tsaka labor efficiency variance. So yun. Yan ang sa ating sagot for this exercise. Ngayon, may mga problems na binabali-baliktad. So tandaan lang natin yung ating positioning, AHAR, ASAR, SHISAR. Para mas madali mo makompute labor rate tsaka labor efficiency variance. Okay? So, ulit-ulitin nyo lang. Magsagot pa rin kayo ng maraming problems tungkol sa labor variances para mas ma-master ninyo yung pagko-compute <clears throat> at pagsosolve ng mga problems related to labor variances. So, yun lamang. Mabilis lamang yung ating lecture video. Lagi kong sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti at ingat kayo palagi. Bye-bye!